Konting concern lang, mga pre, bilang arkitekto po, sa mga nagpapagawa ng bahay, huwag po masyado tayong matuwa sa mga nakakatipid tayo ng materyales, nakatipid tayo ng mga presyo ng materyales o kaya nagpagawa ng bahay. Tandaan po natin, yung bahay na pinapagawa natin, na pinag-ipunan natin, is ang maninirahan niya dyan is mga pamilya natin, mga pre. Huwag po natin masyadong ikatuwa yung nakatipid tayo kasi sa oras po na mayroong, hindi naman sa pag ano, may lindol, may bagyo, kahit papaano matutulog ka sa bahay natin na alam mong maganda ang quality at matibay yung bahay natin. Kung saan palagay ka na safe yung pamilya mo. Ano, oh, ito, ganito na lang. Nakatipid ka nga. Nakatipid ka nga sa bahay na pinagawa mo. Pero hindi ka makakatulog ng mahimbing kasi alam mong mumurahin yung bubong, mumurahin yung bakal, mumurahin yung semento, mumurahin yung pader. Tapos may bagyo, may lindol. Makakatulog ka ba? So, wag po tayo masyadong matawa kung nakapatayo ako ng bahay halagang 60K, 100,000. Mga ganon. Wag po tayo masyadong matuwa. Kung maaari po, dun tayo sa mga standard na materyales at sa mga maalam talagang gumawa ng bahay. At kumonsulta po sa mga professional na magche-check at gagawa ng plano ng mga bahay natin para sa mga pamilya natin. Yun lang po ang concern ko bilang arkitekto. Yun po ang purpose natin sa mundong ito, <laughs> mag-advise sa mga ganyan. So, huwag po natin tipirin yung bahay na titirahan ng pamilya natin. Kung ayaw natin mapahamak yung mga pamilya natin, okay lang makatipid. Pero wag naman yung ikakapahamak ng pamilya natin, mga pre. Yun lamang po.